Matukad lamang kita sa bulod. Mabisita duman kang duwang trabador na pigpahawang ko, kasuodma. Bisita. Oh, pare. Ay, ano pigigibo kang duwa na ini? Yaon kita digdi para maghawan. Iyo. Buda. Diyan pa man ito sumaabot so si Tiyo, so nagpahawan sa tuya. Kaya ang gibuhon ta ngunyan, pare, pitiks-pitiks muna kita. Parot kang pare kang ayuton mo na yan. Pitiks-pitiks pala ng trabaho ta digdi. Ano? Pitiks-pitiks muna. So paghawan ta baga, pare. Ang sa na kaya na, oh. Pitiks na. Hmm. Baka maabutan kita digdi ni Busing. Alam mo, kita pala kung mawarang trabaho. Okay. Kaya ngani kita, pare, pigbabayadan ni Busing para magtrabaho. Atong ayuton mo. Kaya pare, kita sana nakakaaram na duwa. Iyo. Pitiks-pitiks sana ang trabaho. Ah, pitiks-pitiks na an. Buda masarong semana na ba, dai ta pa natatapos in pigpahawan sa tuya ni Busing. Hmm. Ugaring malimpoy pa. Pag mainit na, pare, dai naman kita kan makatrabaho. Oh. Madamay ako diyan, pare, kang ka- kabuahan mo na. Ah. Kaya si si Busing, pag uminabot si Busing, pare, kaipuhan malisto kitang duwa. Siyempre, may gusoy-gos baga ta sa hawan. Iyo na ngani an, lulugyoon ta siya. Kaso makaherak man, ta nagtitios man baga ito si Busing. Oh, so pigbabayad sa tuya, pighahanapbuhayan niya man ito. Hmm, ano? Dai ka para, dai ka sana, pare, magpararibo. Dai, dai ka magparaulo. Basta pag yaon na si Busing diyan, kaipuhan, malisto kita maghawan. Mahiling niya, so tigos ta. Nadadara lugod ako sa imo, pare. Pitiks-pitiks mo na ayan. Pero ngunyan, pare, yung gibohon ta, siyempre, magpipitiks-pitiks. Di, mag-istoryahan muna kita, magtukaw-tukaw. Mabantay ako diyan. Kapag yaon na diyan si Busing, saka kita malisto magtrabaho. Mm. Ano? Mm.
Ah, saan pare, oh. Hmm. Oh, ano? Hmm. Tanawan sana pare. Ano sana kaya? Di gigibo no pala na ako look out. Pag yaw na si Busing, hindi sa kita maglisto ki trabaho. Hmm. At kaya, kung anong oras na, oh. Alas dose na, ayaw na ito dyan. Paabot na ito. Partang linaw na baga. Oh, San Ribang aldaw ta. Sa ingkapakayan, pare. Hmm. Lugi kan si Busing. Araw, pare. <laughs> Kita bagay na eh. <laughs> Ano, pare. Uya na nga ni si Busing pare, oh. Ako na. Ay, tiya, Busing! Paghawan iyan. Pero bang nagkakaraw ka mo? Pare kang ayuton na. Puro istoryaan sa nabaka mo. Araw. Kaya pala din natatapos ang pigpahawan ko dyan sa Indo, ta. Ako ka ng pigigibo nindo. Dakol sa ng istorya na din natatapos. Lugi man ako kaya sa indong duwa. Sabi ko sa iyo mo, maabot. O, saro man ining, saro ka man, ulok-ulok ka sana. Isasabayan mo man ang saro na nakaiba mo na yan. Araw. Aw dai man, oh, nagawang kami digdi oh, tabi. Busing, nagawang kami. Malulugi lamang ako sa indo. Masarong semana na dai pang katapos eh. Ho, ang awot na iyan oh. Kasubago pa man kami nagabot digdi. Uyog-uyog mo, pare. Nadali lugod kita. Puro ka pa no kaya Pitex. Katapuson mi na sa ni Busing. Nidigdi oh, mga pasiring duman. O sige, tapusan na duan. Nagawa na kami Busing digdi oh. Pasiring na kami ang hawan ni duman. Tapusan na nindo na pasiring duman ah. Hindi ako kung paano kayo sa kaibanan ko ni Busing. Tapuro pero kayang late. Aw nata ako mo mampig sisi sabay ba kita kasubago pagtukad sa bulod.
Ano man ang pare? Hmm. Ako pa nga ni nainot digde. Delikado kita, tatanggalon kita pag dahil ta tinapos ang hawanon. Kung kayo ba ng kubusing oh. Itabi busing. Hmm, tabayaan ko na kamo tama, kuha muna ko dyan na butong. Nag-istoryahan man sana kami, tapos diretso hawan, tatapuson din sana ini busing. Tapuson nindo ayan na, dapat sa aga, pagtukad ko, malinigo na ayan. Iyo. Diyan na kamo. At ang mga yuto na kang duwang trabador ko na ito. Bagday pa talaga natapos ninda ngunyan aldaw na ini ta. Tanggalon ko na talaga sinda. Abo ko kang mga tawong hugakon. Abo ko kang mga tamad. Hmm. Ina niya. Pare nga ta nagtukad ako. Ako akong buto. Uyog-uyogon mong hawanon pa na. Sarong ektarya pa. Harot kaya. Buhay ini. Pero dapat matapos ninda. Pag hindi na tinapos, tatanggalon ko sinda. Hmm.